Dahil sa pagpayag ni Pangulong Duterte na ibigay na doon sa mga tiga-grupong Kadamay yung mga pabahay na kanilang inokupa sa Bulacan. Sila-sila ngayon, mga kapuso, ang nagkakaagawan. May ilang grupo rin ang dumating para maipasama sila sa listahan ng mga mabibigyan ng bahay. Nakatutok si Jun Veneracion.
Sabi nila na yung Kadamay na para sa mahirap. Ano ba yun? Para sa mahirap, para lumubog ka lalo.
Kadamay kontra kadamay. Yan ang nangyari na magkatensyon sa barikada ng militanteng grupo na umukupa sa National Housing Authority Project na Pandi Residences 3 sa Pandi, Bulacan. May dumating kasing grupo ng mga kadamay na gustong pumasok sa barikada para makasama sa validation ng NHA, isang prosesong pagdadaanan sa pagbibigay ng pabahay. Pero hinarang sila ng mga nagbabantay din ng kadamay.
Kung wala po kayong ID ng Kadamay, hindi rin po kayo interviewin ng NHA.
Hindi pa raw kasi kasama sa unang batch ng mga sasalang sa NHA validation ang mga gustong pumasok sa barikada.
Utang na utang ako ng 5 cents para makapunta ko dito sa pabahay. Pagdating ko dito sa pabahay, para akong mabuhay na pinapalabas si Sandra. Kailangan ba? Halika na, halika na. Dito. Para akong mabuhay na pinapalabas si Sandra. Ako pinapalabas.
Humupa rin ang tensyon makarang magkapaliwanagan. Pero bago nito, may isa pang tensyonadong tagpo ang nangyari raw kagabi. Humingi ng tulong ang kadamay sa mga pulis Pandi. Nasa 50 tao raw kasi ang pumasok sa relocation area na kanilang inukupa at gusto namang kunin ang mga unit nila. Sa investigasyon ng mga pulis, mga nasunugan sa Quezon City raw ang mga nagtangkang pumasok sa lugar ng kadamay.
So, yung mga na-occupy na nauna, may mga gusto rin na mag-occupy pa na galing outside Bulacan at di umano hindi naman nila miyembro.
Sa iba pang relocation site, may mga nagtatangka rin daw na agawan ang mga kadamay.
Pero ngayon po, hindi na po sila basta-basta makakapasok kasi nga po, hinigpitan po namin ang seguridad namin ngayon dito.
Meron din namang miyembro ng kadamay na naagawan daw ng unit ng kapwa kadamay. Isa na rito si Agnes Cornell.
Iniwan ko po. Kasi po ano, inano ko muna po yung anak ko. Inasikaso ko muna po, ganun. Yun, nawalan po ako ng unit na.
Ang nangyayari sa Pandi, Bulacan ay panggising daw sa pamahalaan para aksyonan ang malaking problema sa pabahay. Sabi ni Senador J.V. Ejercito, chairman ng Urban Planning, Housing and Resettlement Committee. Pero hindi raw siya pabor sa hakbang na i-hostage umano ang proyekto ng gobyerno para magkaroon ng pabahay. Sa April 18, sisimulan ng Senado ang investigasyon sa ginawa ng kadamay. Jun Veneracion, nakatutok, 24 oras.